Unibersikulo twelve, Tipsy D versus Batang Rebelde. Mag-iis pang beses para sa kanilang pareho at para sa sarili nyo. Boto ng Hurado, five zero, magigay para kay Tipsy D.
Tangina, shoutout sa'yo, pare. <laughs> Shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat.
Unibersikulo twelve, E J Power versus Romano. Mag-iis pang beses para sa kanilang pareho at para sa laban na yun. Boto ng Hurado, seven zero, advancing sa tournament, magigay para kay E J Power. Unibersikulo twelve, isa po ay twenty twenty-four battle, mag-iis pang beses para kay G L at Surhego para sa laban. Mga laban na ano, panalo tayo lahat, pero ang boto ng Hurado, seven zero, advancing sa tournament, magigay para kay G L. twelve, Vicente versus Josh, mag-iis pang beses para sa kanilang pareho. Solid yung laban na yun. Boto ng Hurado, five zero, magigay para kay Josh. twelve versus Milos, mag-iis pang beses para sa kanilang pareho. Shoutout sa lahat ng F B L at Motus. Ang boto ng Hurado, five zero, magigay para kay Pilos. Dodong Psycho versus Shaboy, mag-iis pang beses para sa kanilang pareho. Shoutout lang kay F B L at Motus. Ang boto ng Hurado, five zero, magigay tayo lahat para kay Shaboy. Basher, mag-iis pang beses para sa kanilang pareho. Boto ng Hurado, five zero, magigay para kay Basher. Shoutout sa Versikulo twelve, sana na-enjoy nyo sa kabila ng init at uh, pagtitiis ng mahabang pagtayo. Abangan yung semifinals sa Isabuhay, G L versus E J Power at uh, Slack one versus Vitrum. Di pa kami sigurado sa schedule, pero malamang-lamang baka sa, sa, sa September, kasabay na rin na uh, pagbalik na isang mayabang dyan.